<laughs> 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 yeah, yeah. <laughs> May video na eh, video. video na eh, <laughs> video. Kintero is mayor. <laughs> Pakapiling mo dali yan eh. Nung umaakyat kami eh. Biglang nadulak. sedikit baka mas ma kuacu tu ya su masa kereta ya cincu nak ay nak ko Yo, tomar yo que ah. botella, tal

This video is taken up in Natividad. <clears throat> the Virgin Falls. Hi kakapa good. Stop over, kada stop over. tap over parehong pare siguro pula ano gawpo parehong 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 pare parehong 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 ഡോ കേ സോംനാ

Mayor. Hindi ka mo. Kaya pa eh. Aji. Aji na bubutok <laughs> na eh, nadudad. Ne, nasubanan. Guapo biu na eh,